Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang enerhiya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Aries, at sa araw na ito, kailangan mo ng pasensya at kailangan mo rin na tatagan ang iyong kalooban. Dahil sa araw na ito, marami kang malalaman na sikreto ng ibang tao na espesyal sa iyo. At ngayong araw, mas magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan na maunawaan kung ano ang pangangailangan at motibo ng mga tao. At sa araw na ito rin, magkahalo ang mga signals ngayon, kaya medyo nakakalito kung ano ang mga sinasabi ng iba o kung ano ang kanilang mga totoong motibo. Kailangan ring linawin ang mga komunikasyon sa araw na ito. Maaari na ngayong araw medyo mawalan ka ng gana na gawin ng ayos ang iyong trabaho, kaya sa araw na ito, kailangan na lawakan ng iyong isip para magkaroon ka ng pagtanggap sa kung anuman ang mga paniniwala, anuman ang mga gusto ng ibang tao. Sa araw na ito, kailangan rin na i-channel mo ng maayos ang iyong enerhiya. Magkakaroon ka ng produktibong araw, lalong-lalo pagdating na sa bandang hapon, marami kang matapos na gawain at mas maging malinaw sa iyo ang mga ideya at ang mga plano mo. At sa araw na ito, maaari na ang iyong mga plano ay gawin mong pribado ngayon. At ngayong araw, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ang pera sa araw na ito, Aries, ay medyo mabagal ang pasok, kaya kailangan pa ring bantayan ang iyong mga gastos at ang iyong mga bayarin na siguraduhin mo na natutugunan mo ang iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 7, 15, 17, 28, 39, at 41.
Kailangan ang focus sa araw na ito at bukas para sa iyong mga relasyon, Taurus. At maganda ang araw na ito dahil mabigyan ka ng karagdagang lakas ng loob ng enerhiya ng buwan. Ngayong araw, nakasentro ka sa iyong mga pangangailangan at maganda rin ang araw na ito dahil hinahayaan mo lang ang mga bagay. Sa araw na ito, hindi mo masyadong kinukontrol kung ano man ang mga magaganap at nakafocus ka ngayon sa iyong mga personal na plano. Maganda rin ang iyong pag-unawa ngayon sa kung ano ang iyong role sa isang relasyon. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Neptune. Pumapasok ito sa iyong sektor kaya sa bandang tanghali, medyo magkaroon ka ng kahirapan na gumawa ng mga desisyon dahil hindi masyadong malinaw sa iyo kung ano ang mga sitwasyon. At maaari na pagdating sa bandang hapon, magkaroon ka ng konting iritasyon sa ibang tao. Kailangan tulungan ang iyong sarili ngayong araw na mag-focus sa mga positibong bagay, lalong-lalo na sa iyong mga plano. Malakas kasi ang iyong idealism sa araw na ito. Ang iyong mga paniniwala ngayon ay maaaring ipaglaban mo ng totoo. At sa araw na ito, maaaring merong isang tao na makatulong sa iyo at magbigay sa iyo ng inspirasyon, magbigay sa iyo ng motibasyon na sundin ang iyong mga pangarap. Medyo mabagal ngayon ang takbo ng pera, kaya kailangan mong planuhin ng ayos kung anuman ang iyong mga gastusin at ang iyong mga bayarin. At sa araw na ito rin, maayos naman ang pag-ibig ngayon, walang masyadong drama pagdating sa isang relasyon. Kaya lamang maaari na magkaroon ng mga argumento dahil sa mga miscommunication. Kaya linawin ang mga pakikipag-usap sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 20, 24, 33, at 41. Mas concerned naman ang mga Gemini sa araw na ito pagdating sa isyung pamilya. Ngayong araw, nakafocus kayo sa kaayusan ng inyong mga mahal sa buhay. At ang mga Gemini ngayong araw ay mas mabusisi kung dati hindi ninyo pinapansin ang mga sitwasyon, kung ano man ang mga maliliit na bagay. Sa araw na ito ay nabibigyan niyo ito ng oras at panahon. Dahil ngayong araw parang gusto niyo lang mag-move forward. Sa araw na ito, interesado kayo sa mga bagay na magpasaya sa inyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Mercury at Neptune. Nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Kaya ito ngayong araw medyo hindi malinaw ang mga direksyon, ang mga pag-iisip ng mga tao ay medyo clouded. At sa araw na ito, ang mga Gemini ay mas matalas ngayon ang inyong mga imahinasyon. Buti na lang dahil makakatulong ito sa inyo sa paggawa ng mga desisyon. Sa araw na ito, maaari rin ang mga Gemini ay maghahanap ng karagdagang inspirasyon, maghahanap kayo ng karagdagang lalim ng mga rason ng inyong mga pakikipag-usap at Pakisama sa ibang tao. Maaari na dati ang mga impormasyon na iyong hinahanap ay medyo mahirap unawain o kaya mahirap na makita, pero sa araw na ito mas maunawaan mo ang buong istorya dahil makikita mo ngayon ang mga impormasyon o ang mga pananaw ng ibang tao na dati ay nakatago sa iyo. Kaya sa araw na ito, medyo mahirap gumawa ng mga konklusyon, pero at least kumpara nito mga nakaraang araw, ang mga bagay na dati ay hindi masyadong malinaw sa iyo ay unti-unti nang magiging mas klaro. At ngayong araw, ang focus mo rin ay nasa pananalapi. Ngayong araw, ang mga Gemini ay swertihin sa trabaho. Walang masyadong drama ngayon sa trabahuan. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 7, 13, 24, 32, 37, at 40. Ang unang kalahati ng araw, Cancer, ay medyo magulo para sa iyo. Ngayong araw, mas maipakita mo sa ibang tao ang iyong afeksyon dahil sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ay makatulong sa iyo na mas maging expressive ka ngayong araw, lalo na sa iyong mga mahal sa buhay. Ikaw ay nasa magandang mood ngayong araw na ibahagi sa ibang tao ang mga bagay na positibo sa iyo, ang iyong kasiyahan at ang iyong mga magagandang plano. Maganda rin ang araw na ito dahil mas seryoso ngayon ang mga Cancer pagdating sa inyong mga proyekto, lalong-lalo sa inyong mga plano para sa inyong mga mahal sa buhay. Malakas ang inspirasyon ng mga Cancer sa araw na ito at maganda ang araw na ito para ikaw ay magbigay ng karagdagang atensyon sa iyong mga pinipirmahang kontrata. Kaya pag-ingatan ang mga ito, siguraduhin na naunawaan mo kung ano ang iyong mga pipirmahang kontrata dahil ang mga legal na aspeto ay kailangan na safe ka. At sa araw na ito, mas creative ang mga Cancer. Sa araw na ito, ay pinapakita ninyo kung ano ang inyong mga nararamdaman. Hindi kayo takot na ibahagi sa ibang tao kung ano ang inyong mga totoong nararamdaman para sa kanila at ang inyong mga plano para sa kanila. Malakas ang focus ng mga Cancer sa araw na ito pagdating sa trabaho, kaya marami kayong matapos ngayon. Progresibo ang araw na ito at ngayong araw rin makakakuha kayo ng magandang paghanga at magandang reputasyon galing sa ibang tao dahil mas mapansin ng mga tao ngayon ang iyong galing sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, Cancer, maayos ang takbo ng pag-ibig para sa iyo. Walang masyadong mga drama ngayon at tampuhan. At kung meron man, maaayos rin ang mga ito. At ang pera ngayong araw ay kailangan bantayan, siguraduhin na hindi ka mapasubo sa mga gastos na hindi inaasahan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 3, 5, 10, 28, 35, at 36.
Sa araw na ito, ang mga Leo ay mas gusto ang mga bagay na familiar na sa inyo at yung mga bagay na safe ang iyong pakiramdam. At mas emotional ang mga Leo ngayong araw, pero sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng kalawakan ng pananaw at sa araw na ito, mas nakafocus ka sa seguridad ng iyong pamilya. Handa ka na tumulong ngayon, lalong-lalo na pagdating sa mga problema, at sa araw na ito, ikaw rin ay magiging mas sociable. Konektado ka ngayon sa iyong komunidad, alam mo kung ano ang iyong mga gusto at pabor sa iyo ang enerhiya ng araw ngayon pagdating sa issue ng tahanan. At medyo secretive ang mga Leo ngayong araw, hindi kayo masyadong nagsasalita pagdating sa inyong mga problema at protektahan ninyo ang inyong sarili. Maganda ito dahil ngayong araw maraming mga tao ngayon ang vulnerable, madaling mauto, madaling maniwala sa mga kwento-kwento ng ibang tao. Pero ngayong araw matatag ang mga Leo, meron kayong sariling paninindigan sa araw na ito at mas sigurado kayo sa kung ano ang inyong mga gusto. Malakas ang inyong sense of balance ngayong araw at sa araw na ito nakafocus rin kayo sa mga bagay na makatulong sa inyong maabot ang inyong mga layunin sa buhay. At ngayong araw, Leo, maayos ang takbo ng pag-ibig kaya magaan lang ang araw na ito para sa iyo pagdating sa isyong puso. At ang pera naman ngayong araw ay kailangan pa ring bantayan pero kahit papano ay nakakaraos rin. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 6, 16, 21, 37, 39, at 42. Mahilig makipag-usap ang mga Virgo sa araw na ito. Mas curious kayo at ang inyong utak ay lilipad-lipad sa iba't ibang sitwasyon. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Ngayong araw, mas maging aware ang mga Leo ngayon sa mga komunikasyon ng ibang tao, kung ano ang kanilang mga gusto at kung ano ang kanilang mga nakatagong motibo. At sa araw na ito, malakas kasi ang impluwensya sa iyo ng buwan, kaya mabilis kang mailawan ngayon sa mga sitwasyon. Ang mga bagay na dati ay wala kang alam, sa araw na ito ay mas klaro sa iyo. At ang mga bagay dati na medyo nalilito ka o kaya merong kakulangan ng impormasyon, sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali, ay mas maging matalas ang iyong isipan, mas makonekta mo ang mga impormasyon. At malakas ang impluwensyang dala ng Mercury at Neptune, magdadala ito ng minor challenge ngayon, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga ideals. Meron kang mga kasamahan sa pamilya o kaya mga kaibigan na hindi kayo pareho ng pananaw at maaari na magdulot ito ng mga argumento, mga pagtatalo, pero sa araw na ito sigurado ka sa iyong mga emosyon at sigurado ka rin sa iyong mga gusto, lalong-lalo na sa issue ng komunidad. At sa araw na ito, nakafocus ka rin sa pagdala ng karagdagang pera para sa iyong sarili.
At ngayong araw, Virgo, maayos ang pag-ibig. Maganda rin ngayon ang takbo ng pera kahit medyo mabagal. Merong mga delays ng sweldo o kaya ng mga bayad ng mga tao na merong mga utang sa iyo o merong mga hiniram sa iyo. Pero maayos pa rin naman ang kabuuang enerhiya ng araw. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 1, 4, 8, 27, 28, at 39. Mas praktikal ang mga Libra sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok sa inyong sektor. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na mas maging down to earth ka. At malakas ang iyong concentration ngayon sa mga praktikalidad ng buhay. Sa araw na ito, maganda ang pag-simplify mo ng iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, marami kang mga rason na ikaw ay parang maging busy ang iyong isip ngayon dahil nakafocus ka ngayon sa iyong mga pangangailangan. At hindi lamang sa sarili mo, kung hindi pangangailangan ng iyong pamilya. Malakas ang iyong motibasyon sa araw na ito na mag-improve ang iyong pamumuhay, lalong-lalo na ang iyong mga layunin sa buhay at kung ano rin ang mga responsibilidad mo. Sa araw na ito, ikaw ay medyo restless, ang dami-dami mong iisipin ngayon, lalo na sa kung ano ang mga makakabuti sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, kailangan lang tatagan ang iyong loob dahil maraming mga tao ngayon ang magpagalit sa iyo, lalong-lalo na sa trabahuan. At ang isyung pera ngayon ay makakalito rin sa iyong isipan. Marami ka kasing kailangan budgetan. At sa araw na ito, kailangan mong maging wais sa iyong pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 10, 16, 19, 24, 34, at 41. Ang moon ngayon, Scorpio, ay pumapasok sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na maging positibo ang iyong mga pananaw sa araw na ito at mas natural ang iyong mga pakikitungo ngayon sa ibang tao. Ngayong araw, magigising ang iyong mga emosyon. Ang mga bagay na dati ay isinasantabi mo, sa araw na ito ay parang gusto mong gawin. Ang mga plano na medyo matagal nang nasa iyong isipan ay gusto mong gawan na ng aksyon. Sa araw na ito, sentimental ang mga Scorpio at anuman ang iyong gagawin ngayong araw ay maging mas colorful dahil malakas ngayon ang iyong mga emosyon. At sa araw na ito, nakafocus ka sa arts, sa photography, sa drama, sa poetry at sa araw na ito, malakas ang iyong connection sa ibang tao, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Pagdating sa bandang tanghali, ang focus mo ay mapunta sa iyong trabaho at sa iyong mga mahal sa buhay. Merong mga plano sa araw na ito, Scorpio, na hindi matuloy pero temporary lamang ang mga ito, kaya kailangang habaan ang iyong pasensya. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, walang masyadong drama at away sa isang pagsasama.
At kung meron mang mga tampuhan sa araw na ito o kaya mga pagsiselos, maaayos rin ang mga ito. At ang pera ngayong araw ay medyo mababa pa rin ang pasok kaya kailangan mong maging wais sa iyong mga gastusin at responsibilidad. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 3, 20, 22, 28, 34 at 40. Malakas ang impluwensya ng buwan ngayong araw, Sagittarius, na pumapasok sa iyong privacy sector. Kaya sa araw na ito, medyo mas pribado ka at hindi mo masyadong sinasabi ngayon kung ano ang iyong mga nararamdaman at kung ano ang iyong mga plano. At sa araw na ito, meron ka ring mga pag-alinlangan pagdating sa mga gusto ng iyong pamilya. At sa araw na ito, konektado ka sa iyong komunidad at kailangan mo lang ipahinga ang iyong mga emosyon sa araw na ito. Marami kasing pressure sa iyong trabaho, sa responsibilidad mo nito mga nakaraang araw at kailangan mong ipagpahinga na hindi ka masyadong mag-isip kung ano ang takbo ng iyong mga plano. At sa araw na ito, maaari na makafocus ka ngayon sa mga bagay na hindi ka kontento. At sa araw na ito, nako, pag-ingatan ng iyong pagsasama at relasyon dahil maaari rin na ibahagi mo ngayon sa iyong kapartner o kaya sa iyong mga kaibigan ang mga bagay na hindi ka na happy. At huwag mong hayaan na masira ng tuluyan ang iyong mga pagsasama ngayon. Maghanap ng mga taong makatulong sa iyo na mapagaan ang iyong mga nararamdaman sa araw na ito. At ngayong araw, focus sa iyong mga mapagkukunan sa pamilya at sa iyong personal life. Ngayong araw kasi, marami ring mga tao ngayon ang makialam at magdala ng drama sa iyong buhay. Kaya kailangan mo ring maging matatag sa araw na ito at piliin kung sino ang iyong mga binibigyan ng oras. At siguraduhin na hindi nasasayang ang oras mo at nakafocus ka pa rin sa iyong mga pangarap. Maganda naman ngayon ang pasok ng pera, medyo mabagal nga lamang pero kahit papano ay nag-e-improve naman. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 10, 15, 26, 37, 38, at 43. Hinay-hinay sa iyong mga iniisip sa araw na ito, Capricorn, malakas ang tendency ngayong araw na masobrahan ka sa iyong mga plano at sa iyong mga iniisip. Sa araw na ito, meron ka ring tendency na magsalita ng mabilis na hindi mo napag-isipan ng maayos. Kaya magmuni-muni sa kung ano ang iyong mga gusto at maaari na ngayong araw malakas ang mga tulong na makuha mo galing sa ibang tao. At sa araw na ito, mas maging sociable ang mga Capricorn dahil malakas ang pasok ng enerhiya ng buwan sa iyong social sector. At sa araw na ito, mas maging practical ka sa iyong mga pangangailangan sa buhay at mas madali sa iyo na dumistansya at lumayo sa mga tao na hindi mo nakasundo o kaya sa mga tao na hindi nakakatulong sa iyong maabot ang iyong mga pangarap.
Maraming mga tao ngayon, Capricorn, ang magdala ng pressure sa iyo at ngayong araw pa naman maaakit ka sa mga magagandang atensyon na ibinibigay ng iba at sa araw na ito, huwag masyadong mag-finalize ng iyong mga plano. Kailangan lang na habaan ang iyong pasensya sa araw na ito at hayaan mo ang iyong imahinasyon at ang iyong creativity na lumipad-lipad at makapag-isip ka ng mga mas maayos na plano, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Marami kang makuhang magandang payo galing sa iba at ikaw rin ay bukas ang iyong saloobin sa araw na ito. Nakikinig ka sa kung ano ang pananaw ng iyong kapartner o kaya ng mga tao na mahalaga sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 16, 26, 28, at 39. Malakas ang enerhiya ng araw ngayon, Aquarius, pero sa araw na ito, malakas rin ang kalituhan, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At sa araw na ito, mahilig kang gumawa ng mga plano at ang isip mo ngayon ay mapunta sa iyong mga pangarap. Maraming mga wishful thinking sa araw na ito. At ang mga tao ngayon ay hindi diretsa ang mga pananalita, kaya hindi malinaw ang mga diskusyon sa araw na ito. Maaari rin na dahil dito, magkaroon ka ng mga frustration sa iyong mga connection ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na nasa tuktok ng iyong solar chart. Ito ay mananatili sa loob ng 2 araw at dahil dito, ikaw ay mas aware ngayon sa iyong mga responsibilidad sa buhay at sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran. Mas mag-improve ang iyong awareness at dahil rin dito, magkaroon ka ng mga bagong estratehiya at mag-improve ang iyong goals, ang iyong mga prioridad sa buhay at lalong-lalo pagdating sa hapon, mas dedicated ka na pagdating sa iyong trabaho o kaya sa paghahanap ng karagdagang pera. Maganda ang imahinasyon ng mga Aquarius sa araw na ito at mas seryoso kayo ngayon na magtagumpay, isulong ang iyong mga paniniwala sa buhay at magaganda ngayon ang iyong mga ideya, lalong-lalo na pagdating sa negosyo. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong connections ngayon sa ibang tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kung meron mang mga katanungan at pagdududa sa araw na ito ay hindi masyadong sinasabi sa ibang tao, kaya mahalaga pa rin na magkaroon ng bukas na diskusyon para ang mga pagdududa ay hindi lumaki at hindi lumala. At sa araw na ito, kailangan bantayan ang pera. Mababa ang pasok ng pera ngayon at kailangan maging wais sa iyong mga pag-budget nito. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 7, 16, 19, 28, 39, at 42.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun na pumapasok sa iyong sektor, Pisces. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na mas matatag ka ngayong araw at magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Ang ibang tao naman ay magiging mas ma-impress sa iyo. Magaganda ngayon ang iyong trabaho at ang iyong mga pagtugon sa iyong responsibilidad. Ang unang kalahati ng araw ay medyo magulo dahil sa enerhiya ng Mercury at Neptune. Magdadala ito ng challenge pagdating sa iyong mga desisyon, hindi ka malinawan kung ano ang mga kailangan gawin, pero maging maayos ang enerhiya pagdating sa bandang tanghali at hapon at makatulong ang enerhiya ng buwan na mailawan ka sa mga kailangan gawin. At sa araw na ito, mas maging bukas ang iyong mga komunikasyon. Sa araw na ito, mas konektado ka sa ibang tao, sa iyong komunidad, mas aware ka kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran at komportable ka ngayon sa iyong mga ginagawa. Sa araw na ito rin, nakikinig ka rin sa kung ano ang mga opinion ng ibang tao. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Pisces. Marami kang mapagkukunan ngayon ng suporta o kaya payo, kaya huwag kang mahiya na humingi ng payo kung ito ay iyong kailangan. At sa araw na ito, ang pera ay medyo mabagal, kaya bantayan ang iyong mga gastos, siguraduhin na natutugunan mo ang iyong mga bayarin at ang iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 18, 20, 35 at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.